So, mag-unbox tayo ng bago nating laruan. Nabudol tayo ng six six.
Ano po yan?
Secret surprise. Meron tayong ano, nag-sponsor.
Mahal po ba yan?
Mura lang.
Ano kaya yan?
Surprise! Balot ulit.
The moment of truth.
Hindi tayo may scam. Oh, sobrang balot na balot.
Secured yarn. Parang alam ko na ah. Wow!
Uy.
Ano po yan? Anong brand po yan?
D J I. Eh, bagong laruan.
Oh, D J I drone. Masaya ka po ba?
Hindi. Hindi pa nabubuksan ng bukas na bukas. Hindi pa buksan. Ayos na. Shoo! Ay.
Pakita mo yung ano, yung model.
Mura lang ito. Kasi ito lang yung kaya ng budget. Pero paano ito buksan? Are pala. Meron din yung open. Yan na. Meron open.
Uy, legit.
Wow!
Palipadin mo na yan.
Tadan! Nasa kasama ay
Ano kasama niya sa package?
mamaya to. Ito muna.
Itong mga cables, saka extra na propeller, pangkalas, pampaigpit, saka papel. Tapos nandito yung R C.
Remote control?
Na.
Ano flavor ng R C na yon?
<laughs> Diba?
<laughs>
When, seven, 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 seven.
So, piloto ka pala ngayon for today's video.
Hindi na tayo, hindi tayo makapagpalipad kasi maulan. Bagong laruan. Mapapalo ni Mama. Saka ito isa.
Flex mo.
Hindi ko muna bubuksan kasi hindi ko naman mapagpapalipad. Unboxing lang. Hindi pa natin i-up. Sa amin na, sa bahay na. Yun lang. Bye-bye.